Rason, guys, kung bakit magkaroon ng melasma. Kasi kung ano kasi mga nilalagay natin sa ating mukha, guys, no? And then mainitan, mabilad sa araw, mainitan. So yun ang dahilan kung bakit magkaroon tayo ng melasma. Kasi yung ating mukha ay napakanipis po yung ating skin sa ating yung ating balat ng ating mukha, guys. Napakanipis po, guys, kaya dahilan na madali po siyang masunog, no? Kung ano-ano kasi mga nilalagay natin sa mukha, guys, mga rejuvenating o di kaya mga ano, astringent, yun. Tapos mabilad sa araw, ayun, masusunog, magkaroon tayo ng melasma. Kahit anong treatment natin, guys, ilang session na tayo, hindi yan talaga mawawala. Mas lalo pang lumala, guys, yung ating melasma sa ating pong mukha. So, ayan po, guys, sa mga ano dyan, wag na kayong maglagay na kung ano-anong.